Aramon ko man daw kay Manoy RJ. Ayaon dyan sa Laguna. Ang mga bareta, Manoy RJ, please come in.
Imanwa pong Bicolano at sa iyo, Manoy J.
Aha. Okay.
Manoy Double J. Yes. Dudulog ang ilang mga kapamilya ng mga naarestong drug suspects kasama ang kanilang mga saksi sa Congressional Committee on Public Order and Safety na pinangunguluhan ni Santa Rosa Lone District Representative Dan Fernandez ng Laguna upang hilingin dito na mapaimbestigahan ang di umano'y laganap na irregularidad sa pamamaraan ng pagsasagawa ng mga buy-bust operation. Anila, marami sa mga inarestong mga di umano'y drug suspects ay sa mga sariling bahay o lugar dinukot ng walang kaukulang dokumento tulad ng search o arrest warrant. At pagkatapos ay pinalalabas na naaresto ang mga ito sa ibang lugar at hindi din sa mismong oras ng pagkakadukot. Idinagdag pa ng mga ito na karamihan din sa mga suspected drug personalities ay tinataniman ng mga ebidensya o pinalalabas na nagbebenta ng iligal na droga. At ang iba'y kinukuhanan pa ng mga dala nitong mga mahalagang gamit tulad ng cellphone, alahas at pera. Paliwanag naman ng ilan sa mga nais isulong ang nasabing mga hinaing sa tanggapan ni Congressman Dan Fernandez ay aminado at tanggap naman nila na bagamat maaaring sangkot ang kanilang kaanak sa nasabing iligal na droga, ngunit naniniwala sila na sa oras ng nasabing pagdukot ay malaki ang posibilidad na tinaniman ang mga ito ng droga at pinalalabas na nagbebenta ang mga ito na may hawak na sa mga oras na yon. At dun sa lugar na sinasabing di umano'y target ng buy-bust operation na pinasasaksihan ang pag-iimbentaryo ng mga ebidensya sa mga iniimbitahang elected officials, barangay officials at kinatawan ng Department of Justice. Anila, walang kadalasang naiimbitahang media representative upang magpatunay sa nasabing mga buy-bust operation. Samantalang balak din ng nasabing mga kaanak ng mga naarestong di umano'y suspected drug pushers o users na tawagan ang pansin ng bagong talagang PNP Laguna Provincial Director na si Police Colonel Mel Unos at Calabarzon Regional Director Police Brigadier Paul Kenneth Lucas upang mapaimbestigahan at siyasatin ng mabuti ang mga operatiba ng Drug Enforcement Team ng bawat himpilan ng kapulisan na nasa ilalim ng kanilang pamamahala.
Anla, tanggap nila ang pag-aresto sa kanilang kaanak kung nasa tamang proseso ang isinasagawang buy-bust operation at totoong ang sinasabi ng mga kapulisan na sa oras at lugar na pinaghulihan ay meron talagang mga ebidensyang dala ang mga kaanak. Ito si Lingkod Bayan Patroller number 5, RJ Sagrado, nag-uulat para sa programang Lingkod Bayan ni Double J dito sa DWJC 102.7 Radyo Polangui.
Manoy, Manoy, Manoy.
Yes, Manoy. Yes, Manoy.
Bako yan si Representative Dan Fernandez o artista yan?
Dating artista po doon sa mga sikat ko noon nung panahon ng mga telenovela.
Bali kapanahonan mo siguro, Manoy, ano?
<laughs> Inabot lang, Manoy.
Ay, nabot lang.
Inabot lang po.
Yung ano ba ni Congressman Fernandez sa mga taga Laguna lang or applicable entire Philippines?
Oo.
Kasi dakol ang nangyari na mga bagay na dinudukot yung mga alleged suspect.
Actually, ang sa Congressional Committee on Public Order and Safety, hindi lang ito limitado doon sa mismong distrito na kanyang nasasakupan o sa lalawigan ng Laguna.
Aha. Aha.
Pang buong pambansa na po to yung kanilang committee.
Oo, kasi alam mo, Manoy RJ, talagang kawawa naman yung mga tinuturing na suspect pero di ba sabi mo nga dinudukot sa bahay or tinataniman. Kawawa naman, di ba?
Kaya nga po, at yun nga po ang nakikita ang dito sa mga nais na magsulong ng kanilang complaint, eh sabihin na natin na tunay nga. Sabihin na natin na tunay nga na sila yung mga suspected o gumagamit.
Oo.
Pero sana naman, ang nais lang nila ay mailagay sa ayos ang proseso. Ika nga, kung may buy-bust sa oras at lugar, ay doon talagang iproseso. At hindi na yung inaabot pa ng ilang oras, tapos hindi pa doon sa mismong pinagkadukutan ng suspects.
Ibig sabihin, positive talagang gumagamit or dealer yung nasabing suspect. Kaya lang, mali ata yung pagdampot sa kanila, di ba?
Oo, kasi maaring ang tama nga sila na maaring yung oras na yon ay wala naman hawak yung tao, wala namang ginagawang pagbebenta, although suspect siya. Ang tinitingnan po natin dyan ay yung actual na may dala o actual na nagbebenta at actual dun sa mismong lugar na pinangyarihan.
Actually, Manoy, although suspect ka, pero hindi ka pa guilty, di ba?
Hindi ka pa guilty unless proven otherwise.
Unless proven otherwise, oo.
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 Ay May mga ilang kasing mga operatiba na talagang sadyang para lang sa accomplishment ay kailangan nilang taniman. So yun po ang dapat na masilip ng pamunuan ng kapulisan at ni Congressman Fernandez sa kanyang komite.
Ay, Okay, maganda yan, Manoy, kung maano yan kasi dapat sa tamang paraan na pag-aaresto, ha? Kasi maraming mga, o nga, positive nga sila, pero mali lang yung pagkaano sa kanila, pagdakip. Kawawa naman yung mga pamilya.
Oo, kaya nga. Maaring sabihin na natin na pag-initan na may nagsumbong at mga oras na yun talagang nagbabagong buhay na siguro yung tao o whatever, hindi natin alam.
Oo.
Pero the mere fact na kunyari dito sa barangay na to, sa bahay niya kinuha yung tao, eh minsan kadalasan pinalalabas na doon sa kabilang barangay nahuli.
Mhm. Oho.
So there is a suspicion or there's a, ano na, may doubt doon sa part ng kaanak na ano ba talaga? Tunay ba talaga o dinidiin niyo lang ang aming kaanak?
Oh, sana maano yan ni Congressman Dan Fernandez, no? Maisulong at maaprubahan ng Kongreso sa tamang pamamaraan.
At siyempre, hindi naman natin tinotolerate ang drug use or drug abuse, pero sana naman ay mapairal ang batas sa nararapat at tamang proseso.
Oo. Okay.
Maraming salamat, Manoy Double J.
Okay, mga tugang, Ronelo, si Manoy, RJ.
Lingkod Bayan. Lingkod.